Go. Assalamualaikum! Andito kami ngayon sa Cantonment Park. Kasama ko yung mga bata. So, andyan sila. Saglit lang daw kami dito. Dinaan lang kami dito ni Habi kasi nga mayroon silang meeting na pinuntahan malapit. So, ito yung tinatawag nilang ladies garden. So, andito kami sa side na to. Wait lang. Ito yung isa sa sikat na park dito sa Abbottabad. Dan sa kabila naman, family. Madaming mga tao ngayon kahit Thursday pa lang. So, dito kami maghihintay ng mga bata. Aba, iniwan na ako dito. <laughs> Sige. Para sa ganun ay malibang-libang naman. Ayan, sina kuya. Ang bilis mo naman. One more. One more. Hala, ang daming mga bata, oh. Masaya sila lahat. Ayan si kuya. <laughs> Assalamualaikum. No, no, it's fine.
Heartbeat.
Why? What happened? You are tired immediately? Hala, si kuya. And look at Zanel Nabudin. This is what Zanel Nabudin like. Ito yung mga enjoy na enjoy yan si Zanel Nabudin. Dahil ito ang ladies garden. Yan, may mga parents din kasama yung mga anak nila. Mga kababaihan lang dito sa part na to, just mga bata. Men is not allowed sa side na to ng park. Naku, itong si Bunso ay walang kapaguran. Ito yung mga gustong-gusto niya talaga. Yeah, Bunso, you need to wash your hands later, okay? Huh? Okay. Where do you want to go now? Okay, let's go. May mga, ano, nakatingin. <laughs> Siguro masasanay din ako. Paunti-unti. Yun lang talaga yung minsan nakakahiya. Kasi dito sa Pakistan or dito lang sa area namin kasi nakikita ko din naman madaming mga vloggers na Pakistani ladies. So, siguro sanayan lang. Pero dito kasi sa area namin, hindi mo naman talaga maiiwasan na may mapapatingin. Ganyan, lalo na pag nagvo-vlog ka. Ang dami ko nang napuntahan dito sa Pakistan, pero iyon nga lang, Hindi ko siya nakukuhanan ng video. Gawa ng sobrang nahihiya ako. Tapos, totoo, nahihiya talaga ako. Lalo na ang gaganda pa naman ng mga ibang lugar na napuntahan ko. Pero, <laughs> yun nga lang, sad to say, wala ako. May mga clips, ganyan, pero hindi siya yung talagang masasabi mo nagba-vlog ka. Minsan si hubby ko na lang din yung nagpo-push sa akin. Napaka-supportive talaga <laughs> ni hubby. Kung yung iba, pinagbabawalan na humarap sa camera. Iba naman si hubby kasi wala namang problema sa kanya as long as maayos yung mga content mo, hindi ka gumagawa ng mga kung ano-ano lang na nakakahiya. Walang problema sa kanya. Talagang support niya ako sa bagay na to. May mga swing din dyan. Hi! <laughs> Maganda yung area pero sana naalagaan pa nila ng mabuti, no? Para mas madaming pupunta dito. Kasi tingnan nyo, hindi na nila napipinturahan, tas puro kalawang, ganyan. Kaya kailangan talaga maghugas ng kamay after. Let's go to family area, baby. Right? And have a walk. Because after 20 minutes, Papa will come to pick us. May mga upuan din dito, banda. It's fine. <laughs> May mga dagta.
Wow.
Bunso. Wala pa namang paghuhugasan ng kamay ata dito.
I will walk.
There is a washroom here?
Yes.
Okay.
You want to go?
No. For you. That's why I'm asking. You need to wash your hands. Okay, lilipat na kami sa kabila. Doon magmamas na ako. Kasi may mga kalalakihan din. Thursday pa lang ngayon ha, pero madami-dami na rin yung mga tao. What more pa pag weekend? How much you paid for the entrance?
One person is 20 rupees, means 60.
20 rupees each person.
Yes.
Even for adults and children, okay, they're asking same fee.
Yeah.
And sa opposite side pala ng park na to is andun yung Christian Church. Yung isa sa mga na-vlog ko na rin na sobrang ganda. As in, ang ganda-ganda ng church na yun. Before we are going there, so magmamas muna ako. Nakakahiya. Let's go. You want to drink water?
No.
No? Fine. Let's go. <laughs> Ang daming mga families din dito. Mga bachelors, teenagers, ganyan. Kuya, faster. <laughs> You also very far, too much far. So maglalakad-lakad lang kami, iikutin namin to habang inaantay namin si Habi tsaka si Ayasbay.
Yeah, this is glue.
You forgot also the badminton, baby.
Mom, this is glue.
<laughs> That is not glue.
Yes.
Parang meeting place din pala tong park na to. Ayan. <laughs> And then, may mga pwedeng mag-picnic, ganyan.
<laughs> I also don't like. Oh, smell is good. Mom, smell. This is glue and smell is of Vicks.
<laughs> Mabango na naman talaga yung ano, yung amoy niya kasi pine trees.
आप ये तुम क्या बना रही हैं?
Right?
आप ये क्या बना रही हैं?
What? You are begging?
English बोलती हैं। मामा
Aapka naam hai? Then why you are coming with us?
आपका नाम क्या है?
Huh?
नहीं कुछ नहीं होता।
What?
मेरा नाम Zainab.
Huh?
Zainab, इनका नाम भी
Zainab? So same name also. Mere naam Zainab too.
माशा। I met in 2020 last time.
How you met him? Here also?
Yes.
May lumapit kay kuya, friend daw niya from 2019. Ay. How old are you?
I am
After 3 years you met him. Okay. How old are you?
14.
14. What about you? Where is your friend?
My friend is here.
Also? You know him too?
Yes, before we are going to wedding hall and they are <laughs> kicking him.
May mga nag-prenup din ata dito, may mga nagpo-photoshoot. Lagi siyang lumalapit pero pag kinukuhanan ko naman siya sa camera, lagi niyang tatakpan yung ano niya, yung mukha niya.
आएंगे है ना, बुलाते हैं।
So, maglalakad na ako mauna kasi yung mga bata ay nakatagpo ng friends. Kaya yun. Kanina pa tumatawag si Hubby. Siguro andyan na sila sa labas. Come, let's go. Come na.
Hafiz.
Just wash here. Kasi sabi ko sa'yo eh, wag mong hawakan. I told you that don't touch.
I don't know what is this. I thought that is water.
It's so sticky.
Ah,
Okay.
I can't.
We'll go to washroom after this, okay? Let's go. Laging nakasunod yung babae. <laughs> Na, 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 na. May swing. Laging may flag ng Pakistan. What happened? Si kuya talagang babalikan pa niya ako. Akala mo naman maliligaw. Ting, ting, ting! <laughs>
पापा जाने।
Ang bilis naman ni na Hubby. Nag-enjoy pa kami ano eh. Maglakad-lakad. Okay, next time ulit.